Magandang araw po sa ating lahat. Kung kayo ay bago pa lamang sa ating channel, baka pwedeng makahingi ng isang subscribe para ganahan pa tayong gumawa ng makabuluhang mga videos. Maraming salamat po. Ele dapat iwasan, mataas na protina, karne, itlog, dairy, kung mataas ang creatinine mo. Mataas sa potassium, saging, kamatis, patatas, ayon sa payo ng doktor. Mataas sa phosphorus, gatas, mani, keso. Energy drinks at instant coffee. Over-the-counter na gamot na walang reseta. Narito ang ilang mga gulay na karaniwang itinuturing na kidney-friendly at maaaring maging kapaki-pakinabang para sa mga individual na may mataas na antas ng creatinine. Kung nagustuhan mo ang ating video, kindly like and subscribe para ganahan pa tayong gumawa ng makabuluhang mga videos. Maraming salamat po.